Ganito po ang mangyayari kapag matagal nang hindi ginagamit ang inyong mga poso o kaya mga patubig. Gaya nito, matagal na nga hindi ginagamit at na-stock ng matagal. Gawa ko pa po ito noong uh, two thousand seventeen at uh, matagal na nilang hindi ginagamit kasi wala pong nakatira dito. At uh, ngayon ipinapacheck up po sa atin kung uh, pwede pa po bang uh, gamitin dahil meron na pong uh, titira dito. At i-testing po natin kung ano ang naging resulta. Normal lamang po sa unang andar ay uh, meron pong karumihan ang ilalabas na tubig kasi nga po uh, drilling po ito. Ano? Siyempre po mai-stock po yung tubig dito sa P V C o kaya uh, tubo, kung tubo man ang nailagay dito. Uh, couple pub with ejector po ito. At testingin na natin ano. Yan. Base sa nakikita natin at nakikita ninyo, medyo okay naman po itong uh, tubig niya, hindi masyadong uh, marumi. Pero kahit okay man itong uh, tignan, ay uh, kung gusto nyo pong inumin ito at mahina po ang resistensya ninyo, ay mas maganda pong ipa- ipa-check nyo muna yung tubig nito sa lisensyadong laboratory test para po sigurado ano, dahil hindi po lahat ng uh, malinis na tignan ay uh, pwedeng-pwedeng inumin.
Ito ang kagandahan ng uh, P V C ano, kasi P V C po ang uh, linagay natin dito, yung number two. Tapos yung uh, nasa gitna, yun po ay uh, tubo na number one ang size. Ayan. Kaya hindi masyadong uh, uh, marumi nung na-stock. Pero kapag uh, tubo po ito na didos, ay kapag uh, na-stock ng isang taon ay uh, siyempre kakalawangin talaga ang uh, lalabas na tubig kapag unang andar, kapag matagal na na-stock. Ano?
Hindi lang po pwedeng lahat ng area ng madridrillingan ay P V C ang ilagay. Naipaliwanag ko na po yan sa nauna nating mga videos na in-upload dito. Dahil kung pwede lahat ang uh, P V C na ilagay kapag ganitong nadrillingan ay P V C lahat sana ang linalagay natin. Ano, wag na na tayong maglalagay ng uh, uh, tubo. Bukod sa murang-mura na ang P V C kumpara sa tubo, ay hindi pa kakalawangin. Kitang-kita naman sa itsura pa lang ng pampahilumang-luma na ano at uh, hindi mapagkakaila na matagal nang hindi nagagamit. Oh, ayan. Basta po quality po ang pagkagawa ng iyong mga poso o kaya patubig, kahit may stock pa yan ng matagal ay kapag ginamit ay okay pa rin. Yun lamang po, maraming salamat.